Tay, bayaran na ng tuition namin. Magmi-midterm na. Baka hindi na naman ako pakuhanin ng exam, tay. Graduating na ako. Tay naman. Kung kailan graduating na ako, ito pa ang mangyayari. Tay naman. Pasensya ka na, anak. Hindi na ako pinayagang mag-renew ng ahensyang pinagloloanan ko. Sagad na raw ako, anak. Hindi na kaya. Wala na rin akong mautangan. Hindi ko na alam kung paano ang buhay natin. Masyado kasi kayo tayo nagpakabayani. Dapat mag-abroad na kayo noon ah. Pinili niyo pang manatili dito sa Pilipinas. Lapastangan ka. Kaya ako nagkautang-utang na ganito. Dahil sa'yo. Napang kita hanggang makarating ka dyan sa kolehiyo. Wala kang utang na loob.
Adrian, ano tong sinasabi ni Mister Flores na bagsak ka? Nakakahiya ka. Hindi mo man ako binigyan ng kahihiyan. Nagpapakahirap ako sa iyo ha. Tapos ganito lang igaganti mo sa akin. Bakit, Tay? Nakakahiya ba? Nakakahiya ba na isang anak ng teacher ay bumagsak? Kasalanan mo rin yan, Tay eh. Hindi mo naman ako natutukan eh. Mas natutukan mo pa yung mga estudyante mo kaysa sa akin. Buti pa yung mga estudyante mo. Naturuan mo. Pero kung sarili mong anak, hindi mo man lang ako naturuan. Ito ay magpapatulong ako sa iyo sa mga assignment ko. Anong sagot mo? Gagawa ka pa ng lesson plan. Gagawa ka pa ng grade. Kaya wag mo sa akin isisi lahat, itay. May kasalanan ka rin. May pagkukulang ka rin sa akin.
Aljur! Ano ba? Bakit mo naman kumilos? Nagugutom na ako. May sakit pa nga ako. Aljur! Tay, kagagaling ko lang po ng school. Pagod na pagod na po ako. Sandali lang ho, pahinga lang ng konti. Maghanda pa po ako ng class observation ko bukas. Tay naman. Tay, huwag niyo na nga akong pagsalitaan pa ng mga ganyan. Lalong nakakabigat eh. Kapag salita ho kayo, parang pinababaya ko kayo. Tay, ako na lang ang anak na nagtsatsaga sa inyo. Ang mga anak ninyo, iniwan na kayo. Sa akin lang kayo inasa. Dahil hindi ako ang paborito niyong anak. Pakisamahan niyo rin naman ako na maayos.